Grabe, lakas ng ulan! Ah, abort, abort, abort! Oh my God! Sheps! Kailangan ko magsapatos pa. Ano kaya sa kanila? Puti o itim? Kayo, ano sa tingin niyo? Puti, itim? <laughs> Puti. Oh, ginagawa mo dyan, aalis na tayo ah. Matagal-tagal din kami di nakapaglinis dahil galing akong tour, daming ginawa. Katatapos lang po ng birthday natin. Yay! Araw-araw naman natin birthday. Yan, meron tayong bagong star ngayon, si Jackie. Jackie, grabe, best friend naman ngayon to kasi siya ngayon yung talagang, siya yung talagang sumasama sa amin sa taas, nag-iintay. Pero hindi siya masyado, ayan, ayaw niya magpabuhat. Pero sumasama lang siya lagi. May sarili siyang isip eh. <laughs> Hi! Hi! Linis tayo? Linis tayo? Linis tayo? Hmm? Linis? Maganda nga po sa inyo. Dapat kanina pa kami umaga kaso nagpuyat kami. Baliktad kasi yung tulog ko. Nahawa na rin sa akin si Nichan. Pero titignan namin kung ganitong araw, ganitong oras, titignan natin ngayong hapon kung meron pang buko. Welcome to Tito Kwento. Hi, Jackie. Si Jackie ang bago natin sa Tariray dito. Pakain ka ba ng grapes, Jackie? Sige nga, tingnan mo nga. Jackie. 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 Ayaw mo? Ayaw niya. Happy Mother's Day! Kaway kayo, Mama.
Hello. Parang maganda ako dyan kasi hindi ako naka-makeup.
Jesus Maria Joseph, yung mama ng makeup. Mother's Day ngayon, mga kaibigan. Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Flat, ang tagal na pala namin hindi ginagamit. Ganun na tayo katagal. Hindi nagtitito kwento. Wala, napawis na ako, pero okay lang yan. Ang ganda ng langit. Parang umuulan na. Pupunta kami palengke, maghanap kami ng buko, titignan namin kung may... Oh shit, umuulan na nga. Umuulan. Okay lang yan. Shemay, umuulan. Patay tayo. Oh my God, umuulan. Yari. Ay, papapalit. Kuha muna kami, ano, pera sa GCash. Wala kaming cash eh. Init sobra. Pero ayan, umuulan na. Dito umuulan, no? Pero sarap magbike. Nakalimutan ko kung gaano kasarap magbike. Sa mga taga Project 4 dyan, ano, bike tayo. <laughs>
Hello, nanay mo. Cash out po.
Cash out?
Apo, cash out.
Hawak.
Magkano? 1K po.
Ganyan. <laughs> Sige ba tayo?
Salamat po. Gagi, lakas na ng ulan, wala nang araw. Magkakatrangkaso tayo nito, Gagi. Gagi, palakas na ng palakas yung ulan. Masisira to. Ba yan? Punta tayo ng ano, punta na lang tayo dyan sa Talipapa. Gagi, lakas na. Patay kang bata ka. Punta tayo dito. Grabe, lakas ng ulan. Ayun, Talipapa, oh. Madilim na dun eh. Gagi, yung mga gamit ko. Yung camera. Tara, tara, tara. Ah, abort, abort, abort. Oh my God! Eee! Grabe naman yan. Ngayon lang tayo nag-ano. Sakdas, umulan pa. <laughs> Sheps! Wala, may mic ako eh. Tsaka ano, okay lang sana kung ano lang eh. Kung yung camera lang, okay lang eh. Pero hindi, may mga dala tayong gamit eh. Hintayin na lang natin, tingnan natin kung titila pa yung ulan. Buti na lang, di pa kami nakakalayo. Buti hindi pa kami nakakalayo. Grabe, basang-basa kami. Wala, ganun talaga. Sorry, sweetheart. Oh, grabe, umulan. <laughs> Basang-basa kami. Huwag naman sana masira to. Ay, umulan eh. Ah. Subukan namin magpatila muna. Subok ulit tayo, okay? Para lahat sa Tito Kwento. We're back. Wala na. Wala nang ulan. Ayun oh, ayun yung dark clouds oh. Kita nyo? Grabe kanina. Punta kami palengke ngayon. Biglang umulan. At tas yung ulan niya yung malakas. Lumakas yung ulan. Buti malapit pa kami. Kung hindi, basang-basa siguro kami. Siguro nasira na tong mic ko. Tagal na ni Chan. <laughs> Kailangan kong magbike na ganitong kabagal lang. Oh, siguro binendisyonan lang tayo kasi nagsimula na ulit ang Tito Kwento. <laughs> Maganda magandang hapon po sa inyo. Buti na lang tumila yung ulan. Kailangan gilid na gilid tayo. Hintayin natin si Nichan. Nag-aalala ko. Alright. So huwag naman sana tayo magkasakit. Marami pa tayong kailangan gawin. Sana may buko pa. Wala na tayo makita ang fishball. Sa hapon pa naman, sarap pa naman. Sana plano pa namin mag-fishball. Sino sa inyo mahilig dito mag-fishball? Ayun, may buko. Kuya, may buko pa po? Nice. Ayan. Kunan ko pa, kuya. Eee. Salamat po.
Ah, thank you po. Ang daming bawang.
Up. Kuya, may galunggong po kayo?
Ah, sir! Long time na ako, sir, ah.
Oo nga eh. Hi, tita. Hi, tita. <laughs> Happy Mother's Day po.
Happy Mother's Day po.
Ninulan kami kanina eh. <laughs> Natatandaan niyo si Tito Kwento, yung dating talipapa doon. Nandito, ito na sila ngayon. Dito na sila sa Mascardo. Ano pwesto ninyo doon?
Apo, sa may kalansya po, yung dating prutasan po doon. Sa amin din po yun, nag-iisang talipapa lang po yun.
May isa pa pala silang ano, talipapa. So dalawang talipapa na pala sila.
Ilang galunggong?
6 na galunggong.
Sarap.
Okra, galunggong, kanin, 299 ang lahat. Yeah! May mangga pa kami. Nilibre kami mangga ni Mami kasi Mother's Day daw.
Ingat po, kuya.
<laughs> Thank you, thank you, thank you. Salamat.
Sige, sir, ingat po.
Thank you, thank you.
Balik po ulit kayo.
Oo naman.
Pag ano, pasyal po kayo sa kabilang pwesto po namin.
Sige, sige. Thank you. Shh. Ay, Timmy. Ay, umuwi ka na. Shh, Timmy. Umuwi ka na. Hindi na umuwi yun eh. Hey, Timmy, natatandaan nyo? Hindi na siya umuwi eh. Ay, ay, ay. Ang dami. Ah, gamo-gamo. Alright. Bagong lahat, malamig na buko. Ah, paumanhin po dun sa mga nagkakamay ha. Hindi ako proper magkamay kung ano man yung kinasanayan yung kamay. Meron tayong yung mangga na nilibre ni Mami. Kaya maraming maraming salamat sa talipapa. Meron tayong kamatis and meron tayong okra. Sobrang sustansya nito. Meron din tayong GG, galunggong. Ang init. At meron tayong talong. Thank you kay Nichan Nichan. Meron din tayong bagoong na may sili.
Sawsaw mo rin sa toyo, masarap din yan.
Toyo, bagoong. Ang sarap. Grabe. Grabe, ang dami nangyari kanina. Naulanan tayo, hindi natin alam kung anong kakainin natin. Buti nakakita tayo ng buko, tapos nagkaroon ng gamo-gamo. So, bininyagan tayo sa Tito Kwento. Maraming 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 salamat po dun sa mga sumusuporta lagi. Ito yung toyo na may sibuyas at sili. Maraming maraming salamat kay Nichan. Follow her page, mga kaibigan. That's Nichan. Sarap. Nakain din tayo ng mani kanina. Ng maraming maraming garlic. Hindi naman siya magandang hilaw. Manggang hinog na pala siya.
Hindi pa ako nakakaranas nito na yung isda sinama mo sa mangga, kanin, kamatis. Oh my God! Oh my God! Hindi po ako nag-exage. Happy Mother's Day po sa inyong lahat sa paggawa namin nito Mother's Day ngayon. At nag-grocery rin kami. Siguro pagsasamahin ko ba yung spaghetti tsaka yung ito? Ano natin? Pasensya na kayo, medyo laging gabi na kami naabutan kasi baliktad yung tulog namin. Gusto ko rin naman yun kasi naagawa ko ng kanta, nakakapagtrabaho ko ng tahimik, tulog lahat ng tao, walang maingay ng mga aso, masyado. Ang sarap, grabe. Tapos talong. Okra. Ano may bagoong. Wala talagang paltos talaga ang galunggong, no? Nung bata ako, nung minsan nakita ko yan, parang nakita ko siya para sabi ko, parang hindi ako nakakaganang yung itsura niya. Pero nung pagkain ko sa kanya, nag-iba yung talagang pananaw ko eh. Kaya ano paborito niyo isda? Parang nasa paraiso. Ito naman po yung punto ng Tito Kwento, no? Yung mga simpleng bagay po na experience po natin, pasalamat tayo dahil minsan yung mga hinahanap mo nasa tabi mo lang pala. Grabe, bininyagan tayo ng ulan. Pangalawa na, galunggong.
Mm,
Minsan mag-stream nga tayo ng kumakain. Parang tubig galing balon ng kabataan. Kamatis. Galunggong. Okra. Mangga. Kanin. Galunggong. Talong. At maraming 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 salamat po sa inyo. Sa susunod po din na Tito Kwento. Bye-bye. Cheers. Bye.